Punta naman tayo dun sa pag-akyat ng bundok sa Lake Holon, sa Mount Colago. Actually, i-compare natin siya sa life natin. Sa pag-akyat natin ng bundok, marami tayong ma-encounter na hirap. Minsan, mahirap umakyat. Either merong nakaharang or minsan madulas, minsan madudulas ka, minsan mapapagod ka. So, may mga instances naman sa buhay natin na nadudulas tayo, mapapagod tayo, may mga stopover, pero tuloy pa rin tayo. So, doon sa pag-akyat ng bundok, pag nandun ka na sa pinakang taas, makikita mo yung view, magiging marirefresh ka. Kumbaga, yun na yung pinakang success.